Hi guys! Welcome to my YouTube channel, ZENAIDA Vlog. Guys, ang nakita nyo ay ang mga trabahanteng nagbunot ng punla para ilipat dito sa nakahandang rice field. At i-share ko rin dito sa inyo kung gaanong hirap ng daanin ng mga magsasaka bago magkaroon ng butil ng bigas. Maraming danasing problema ang magsasaka, katulad itong sa amin. Ang aming palayan ay adjacent lang sa bayan. At ito ay end of the line na ng irrigation canal. Kaya minsan makaranas kami ng shortage ng supply ng tubig kasi maubos na doon sa dulo. Lalo na pag medyo mahaba-haba yung araw ng tag-araw at kukunti na ang tubig. Kaya hahanap na kami ng paraan para magkaroon kami ng tubig, ibang source ng tubig, at sa pamamagitan ng pag-water pump bago pa kami magkaroon ng tubig. At pag andyan na, tumubo na yung palay, bibisitahin. Katulad dito, binisita namin at na-observe namin, nakita namin na mayroong mga piste na dumapo. Isa na doon ang malaking problema, yung piste na tinawag na stem borer, doon dumapo ang piste sa puno ng palay at mamatay yung palay. At yun nga, nang binisita namin, uh, mayroon maraming mga palay ang patay ang puno. At yung ibang magsasaka, bininta na nila yung mga palayan nila, katul lalo na namin mga maliliit lang na magsasaka na minsan pag magkaroon ng problema, mahirap nang bumangon. At yung ibang magsasaka, napansin siguro ng gobyerno, kaya mayroong programa ang gobyerno na pagkatapos mong itanim yung palay, punta ka kaagad doon sa Office of Agriculture ay i-insured ang pananim. At kung sakaling bumagsak, ay mayroon, mayroong maklaim na ayuda. At yung ibang magsasaka, bininta na nila yung mga palayan nila at yung binta, kung ano-ano na lang paraan. Uh, sa observe ko, mayroong uh, nagtayo na lang ng maliit na negosyo, bumili ng tricycle at kung ano-anong paraan para ipalit doon sa hanap buhay. At kahit papano, makaraos din. At ito ang resulta ng stem borer. Patay ang puno ng palay.
Mahirap ang magsaka kasi maliban pa doon sa mahal ang pasahod sa pag sa mga trabahante, mahal ang sako ng pataba, mahal ang pesticides, at ano-ano ang problema. Minsan dapuan ng maraming maya ang pananim at gagawa ka na naman ng scarecrow. Nang mag-harvest kami, nung bilangin namin ang bags, kung ilang bags ang na-harvest namin ay seventy-one bags lang. Ah, malaking agwat doon noong unang, nung sinundan ng sa ngayon ay nakakuha kami doon ng two hundred thirty, medyo maganda-ganda. Pero huwag kalimutan na kung anumang problema ang madaanan ng ating buhay ay andyan lang ang Panginoon. Mahal na mahal tayo. At sana napulutan ng aral ang video ko na iwasan nating magsayang ng pagkain kasi isa pa doon, napakamahal na ng bigas kasi mahal na rin ang lahat ng mga paraan sa pagsaka. Thank you for watching. Please like, subscribe, and comment. Sana napulutan ng aral ang videos ko na hindi gaano, hindi basta ang danasin bago magkaroon ng butil ng bigas.